Hello, ka-blissful! Nandito tayo ngayon sa rooftop at bibisitahin po natin yung mga tanim po ni Amo. Ayan, tignan po ninyo, ito pala ay pipino. At nakapag-harvest na nga si Amo ng pipino. Ang dami pong mga bulaklak. So, ibig sabihin ay marami pong mga tutubo na mga bunga. Dito ay mayroon po siyang bunga. Ito, nilagyan po ni Amo ng ganito. Ayan, ito, oh, laki na siya. Ilang araw lang po yan, pero tignan ninyo, namunga na siya. At ito, andito rin pong magagandang mga rose. At ito po yung lettuce ni Amo. Ito na po ay nakapag-harvest na po kami ng lettuce. At dito rin po, wala na siya dahil na-harvest na po namin. At ito ay mayroon din po siyang bunga. Ito po ay upo. Ayan. Ah, ayan, mayroon na naman pong bagong bulaklak. Ito pong magandang bulaklak ng rose, orange. At ito naman po yung amaryllis. Ayan, amaryllis. Wow, ang daming, ang daming bulaklak nito. Tignan ninyo. Ito'y napakaganda. Hindi ko alam kung ano po itong halaman na to. Ang dami pong bulaklak na ang gandang tignan. At ito rin po yung pink na rose. At ito pong mulberry. Marami na rin po siyang bunga. Pahaba po ito, yung bunga po niya. Maraming bunga. At ito rin po ay mulberry. Iba rin po yung kanya pong bunga. Hindi po siya pahaba. At mayroon na rin bunga yung mango, mangga. Ang liit po yung puno at hindi nga namin alam kung lalaki po itong mga bunga dahil hindi po nailipat sa sa malaking paso itong mangga. Yan, mayroon na rin mga bunga na maliliit. At itong flower na to, rose pa rin siya. Ito, ang ganda rin. Oops, mayroong tumatahol. Hmm. Ito yung white. Parang yellow din siya. Diba, ang ganda? Oh, mayroon siyang ano. Ito. Ano siya, lavender.
And the mountain is there. Mountain. Ang daming mga tali-tali dito. Dahil nga itong tanim ko ni amo na to. Hmm. Hindi na ako makapagsampay. Noon, dito pa ako nagsasampay. Pero ngayon ay, ayan, ginapangan na po ng upo. Upo nga siya. Tignan nga natin upo. Oo, upo nga siya. Upo. <laughs> Sa Ilocano ay tabungaw. Oh, meron parang, meron pa rin dito yung amaryllis. Yan. Ah, ito. Hello. Oops, tignan natin. Mm, ang ganda. Diba? Mm, ganda siya, diba? Okay, ka-blessful. Hanggang dyan mo, hanggang dito muna yung aking pong video. And thank you for watching. Ay, ito naman po pala ay sayote po ito. Yan, sayote. Ang dami niyang ano, talbos. Masarap ilagay sa ano, ensalada ba? Ano, ilaga tapos lagyan ng bagoong at saka kamatis. Wow, sarap. Ito, sayote po ito. At ito rin po sayote. Ayan. Sayote rin po yan. Okay, guys. Thank you for watching. God bless po.